So guys, napakasaya nitong araw na to, no? Bakit? Napakaganda. Napakasaya ko. Kasi nakasahod na tayo, nakasahod na tayo. Woo! <laughs> O, kagagaling ko lang doon, no? Nag-withdraw ko mga kabos. Talaga namang napakasaya. Alam niyo kung bakit? Hindi ko alam kung ano sasabihin ko basta pag nakasahod kayo. Ay nako, talaga naman. So hindi ko pa nabibilang to. Mamaya ko pa bibilangin pag uwi ko. Kasi ganito yan. Meron ako isang kaibigan na tumawag sa akin. Sabi noon nila, hiring daw sa kanila, pintor. Kaya pumunta ako. Yun, narito na nga ako ngayon. Nag-apply ako sa kanila. Natanggap naman ako. Kaya yun, nakasahod na tayo! Nakasahod na tayo. Kaya ayos. Diba, saya? Sarap ng feeling, ano? Whew. Sige guys. Nakasahod na tayo. Alright.